Hi guys! Welcome back to my channel. I'm your Mommy Zang. Isang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Sabado, October 14, 2023. Bago po tayo magsimula ngayon ay gusto ko po sana magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel na kahit na 10 days nyo po ako hindi napanood ay nandyan pa rin po kayo para sumuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. So ito na po, magsimula na po tayo. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol kay Tito Jimmy Santos. Yung episode kanina sa E.A.T, kaway-kaway naman dyan dun sa mga napaluha nung biglang lumabas si Tito Jim sa E.A.T, 'di ba? Para po sa mga hindi pa nakakapanood ng episode kanina, explain natin ng konti lang. Ang daming ganap kaninang tanghali. Ayun na nga, si Papa Ethan lumabas sa E.A.T na birthday ni Boss Joey De Leon. So, happy birthday po, Boss Joey De Leon. So, ayun na nga. Yung paglabas ni Papa Ethan today, announced po yun nung last week pa. Na sinasabi nila na talagang lalabas ngayon si Papa Ethan, uuwi galing ng <laughs> States <laughs> at magpapakita sa studio sa may TV5. So, ayun na, nakita natin kanina si Papa Ethan. So, inaabangan talaga ng Dabarkads yun. Tapos, ayun na nga. Tapos, biglang may dalang cake daw itong si Papa Ethan. Tumawag siya sa phone, tapos may kausap siya, nag-i-English. So, wala tayong idea, 'di ba? Guys, kayo ba may idea kayo na si Tito Jim yung lalabas? 'Di ba wala? So kami din, wala kaming idea na sino kaya yun. Ang hula pa nga namin si Zombie eh. <laughs> Ang driver niya kasi nga nag-i-English. So, ayun na. So, sino kaya yun, 'di ba? So, biglang may driver si Papa Ethan, tas nag-i-English. Tapos ayun na nga, tapos biglang lumabas si Tito Jim. Ang galing, 'di ba? Ang galing ng ganap ni Tito Jim. Driver siya ni Papa Ethan. Kudos. <laughs> Hanga talaga ako sa creative team ng E.A.T. Wala silang ano, no, wala silang pa-teaser, wala silang pasakali na sino kaya ang magiging kasama ni Papa Ethan sa pagdating sa Pilipinas. Wala silang ek-ek na ganyan, 'di ba? So talagang ginulantang nila ang social media kaninang tanghali sa E.A.T. Dun sa biglang paglabas ni Tito Jimmy Santos. So kaway-kaway dyan dun sa mga napaluha, 'di ba? Makita natin na napaka-emosyon kanina doon sa E.A.T, 'di ba? Doon sa birthday ni Boss Joey De Leon na makita mo mga nangingilid yung mga luha nila, lalo na nung nagsasalita si Tito Jim, 'di ba? Nabanggit pa nga niya yung Eat Bulaga, tapos tinapik siya ng pabiro ni Bossing Vic Sotto na E.A.T, 'di ba? Kasi nga naman talaga guys, hindi nyo talaga maaalis, hindi talaga natin maaalis sa mga host na talagang banggitin ang Eat Bulaga kasi ilang taon nilang iningatan yan, 'di ba? Anak talaga nila ang pangalang Eat Bulaga.
So, ayun na nga, di ba? So, talagang nangilid yung luha namin. Tapos ako, habang nanonood ako, tumatayo yung balahibo ko. Tapos sila nga yung mga host, yung TVJ, tapos sila Paolo Ballesteros, makikita mo talagang emotional sila, na talagang, ano, teary eyes sila, di ba? Makikita mo talaga yung pagmamahal nila sa isa't isa. Tapos, ano, para sa akin, no, mga ka-analyze, mga ka-reaction, para sa akin, kaya sila napaluha, tears of joy yun. At, syempre, nag-bring back lahat, nag-flashback lahat na yung ang saya-saya talaga nila, na ang dami na nilang pinagdaanan, di ba, na nandyan pa rin talaga sila para sa isa't isa, na talagang walang iwanan. Yaan ang hindi makuha-kuha nung kabila, nung mga kalaban nila, yung samahan nila sa isa't isa kasi napagtibay na sila ng panahon. Kasi 'di ba ang mga iba nga sa atin hindi pa pinapanganak, yung iba sa atin hindi pa nag-aaral, andyan na sila, mga nag-host na sila at may Eat Bulaga na. So yan talaga ang hindi mapapantayan ng kahit sino sa pagdating dyan sa variety show, 'di ba? So makita talaga natin kanina, napakatunay yung nakita natin kanina na wala silang script, na talagang kanya-kanya silang batuhan talaga sila, no? Makikita mo talaga yung pagkakaisa nila na walang sapawan kasi nga ang tagal na ng samahan nila, 'di ba? Nakakatuwa. Tapos nakita niyo si Wally Bayola, si Papa Ethan. Hindi na lang siya nakakapagsalita. Yung makikita mo sa mata niya, yung emosyon niya, hindi niya mailabas kasi nga naka-character siya talaga, 'di ba? Character niya si Papa Ethan, hindi siya si Wally Bayola, 'di ba? Pero makita mo sa mata ni ano, makikita niyo sa mata ni Wally Bayola na nangingilid din yung mata niya, 'di ba? Hindi niya kayang ano, hindi naman sa hindi kaya na hindi niya pwedeng ang tawag dito, baliin yung kanyang character kanina na siya si Papa Ethan para maging emotional siya dun sa kay Tito Jim, 'di ba? Hindi pwede kasi siya si Papa Ethan nung oras na 'yon, 'di ba? Ang galing, ang galing talaga ng creative team ng E.A.T. Yaan ang mahirap pantayan, yaan ang hirap malagpasan, yung samahan nilang yan na napaka-solid, na napaka-OG talaga, 'di ba? Sayang nga lang, 'di ba, no? Sayang na wala sila Maine Mendoza, 'di ba, no? Sayang lang talaga. So, ayun, tas wala rin si ano, sino ba to? Si, baka makalimutan ko, yung asawa ni Bossing, si Pauline. Sayang, no, wala rin si Pauline, eh may mga pinagsamahan na rin sila ni Tito Jim, di ba? So anyway, so ayun na nga. Ako ay napakasaya kanina nung napanood ko si Tito Jim, di ba, na may edad na talaga siya, parang paika-ika na nga, di ba? Tapos yung talino ni Tito Jim, yung talino niya sa pagpapatawa, nandun pa rin talaga. Kuha pa rin talaga ni Tito Jim yung kiliti ng mga tao. 'Di ba? Kilala si Tito Jim sa ganong karakter niya na nag-i-English siya, tapos yung I love you 3 times a day. 'Di ba? Siya nagpauso noon eh, 'di ba? So, nakakatuwa lang talaga kanina, parang nakakataba ng puso. 'Di ba? Na talagang yung mga OG Dabarkads ay unti-unting naglalabasan. Ano sa palagay nyo guys? Si Ruby Rodriguez kaya eh lalabas din? Kasi sa tingin ko ha, sa akin lang to ha, pwede. At itong si Tito Jim, pwede rin nilang gawing host na rin na regular. Bakit kanyo? Ang TVJ ay mga producers na sila ng E.A.T. Isa na rin sila sa mga producer. Ano na lang, hihingi na lang sila ng, ang tawag dito, ng tulong or pasintabi kay Sir Manny Pangilinan, 'di ba, na ano sila, kasosyo ng TVJC, Boss Manny Pangilinan, 'di ba? Nasasabihin nila, oh Boss Manny, ito gusto namin kunin artista. Kumbaga, sasabihan muna bago maigo na pwede silang kumuha ng artista, pwede silang magdagdag pa ng host, 'di ba? Kayang-kaya na ngayon ng TVJ yon na kumuha dahil producer na sila ng E.A.T. So, abangan natin ang mga susunod na mga pangyayari, 'di ba? So, ito, ang latest naman kay Madam Ruby Rodriguez ay dinalaw siya or nagkita sila nila Maine Mendoza at ng kanyang asawa na si Arjo Atayde. Hindi na pala Maine Mendoza, Maine Mendoza Atayde na pala. Ayun, makikita natin sa picture na magkakasama sila, di ba? So, ayun na, itong si Madam Ruby ay ang latest sa kanya, nakabase na siya sa US. So, hindi natin alam kung pwede ba siyang umuwi ng Pilipinas para magtrabaho, para maging host, or mag-i-stay pa rin siya sa US. So, ayan ang mga abangan natin sa mga susunod, di ba? So, ayun, mabalik tayo kay Tito Jim pala bago ko makalimutan. So, ayan guys, nahinto na ang ating mga haka-haka, ang ating mga espekulasyon na kung saan siya mag-guest. Kasi kung matatandaan natin, kung maaalala natin, meron siyang picture na kasama niya si Paolo Contis na meron silang ginawang pelikula, di ba? So, naglabasan yung mga chismis, naglabasan yung mga haka-haka, espekulasyon na si Tito Jim ay susulpot bigla sa Tape Bulaga. So, ayan, so natapos na ang ating mga espekulasyon, haka-haka na kung saan ba pupunta si Tito Jim. So, ayan, nakita natin na ang kanyang suporta, ang kanyang loyalty ay nasa TVJ talaga. So, ayan, masayang masaya talaga ako kanina. <laughs> Buti at hindi kami gumala kaninang Sabado at nanood na lang kami ng E.A.T. So, ayun, ang susunod na topic natin bago ko makalimutan ulit ay si Wally Bayola. Kaway-kaway dyan sa mga nagagalingan talaga kay Wally Bayola. Hindi matawaran ng kanyang talent. Napaka-versatile talaga. Pwede siya sa lalaki na si Papa Itan at pwede rin siya sa babae na si Lola Belen. 'Di ba? Kayang-kaya niyang dalhin yung karakter na yon. At hindi pilit. Normal lang sa kanya, 'di ba? Parang tingin ko nga parang walang script eh, na sasabihin lang sa kanya na, oh, etong ganap mo, ikaw na bahala dyan, ha? Ikaw na bahalang magbato ng sasabihin sa mga kausap mo, 'di ba? Kasi mahirap talagang gawa ng script pagka may character kang ganyan. Tapos, kung may script ka kasi dapat yung kausap mo may script din. Eh, matrabaho yun, 'di ba?
<laughs> So, tingin ko lang guys ha, sasabihin lang ng creative team kay Wally Bayola, so ito ang character mo, ganyan, ganyan, ito ka, ito ka, ito ka, magagaling ka sa... So, ganun, tas bahala na si Wally Bayola kung ano yung sasabihin niya. Di ba, eh, mga professional naman sila, kilala na nila ang isa't isa, yung sa tao, yung mga tao sa E.A.T, di ba? Kilala na nila isa't isa. At tingnan naman natin, di ba? Ilang taon na silang magkakasama. Kung anong tawag doon? In total na lang. <laughs> In total na lang, ilang taon na silang magkakasama, di ba? So, kilala na nila ang isa't isa. Kilala na nila paano magbitaw ng salita yung isa, paano magbitaw ng salita yung isa. Di ba, kumbaga, kilala na nila yung likaw ng bituka ng isa't isa. Yung ganong term ba? Di ba? Na, kasi nga, kasama mo araw-araw. Di ba? Kaya nakakatuwa lang itong si Wally Bayola talaga na ang kanyang talent talaga ay hindi matawaran. May boses pa, komedyante pa. Di ba? Kayang-kaya niyang dalhin yung dalawang karakter na yun. Kung iisipin mo, mahirap din yun ha, na maging papaitan ka na dapat ang karakter mo masculine, mababa ang boses mo, na tatay talaga ang ganap mo, na meron kang anak na dalagita. 'Di ba? Pinakita pa doon na ang bonding daw nila. Kakanta si Papa Ethan, tapos si Atasha, yung anak niya, ay sasayaw. 'Di ba? Maganda rin ano, maganda rin na ano setup ng isang setup ng Filipino family. 'Di ba? Nakakanta yung tatay, tapos sasayaw yung mga anak. 'Di ba? Ang galing niya, ang galing ni Wally Bayola. Tapos yung isang karakter naman niya ay si Lola Belen, na typical din na lola sa Pilipinas. Ang nadala rin niya na talaga inaano niya yung pagmamano, talagang ini-establish niya na magmamano yung mga bata sa kanya, 'di ba? Na yung karakter niya na pagpupunta ng studio, may mga pasalubong siya, 'di ba? Tapos nagpapayo siya sa mga kabataan. So, typical na lola sa Pilipinas talaga na pinapakita yung kultura ng Pilipinas, yung tradisyon na magmamano sa mga matatanda. So, ang galing talaga ng creative team ng E.A.T. Tapos, ano pa yan? Syempre, isa-isa na nilang ilabas yan. Sino-sino ba yung mga nasa AI natin <laughs> dyan? Di ba? Si Ellen. Abangan natin kung sinong gagawa para kay Ellen, kung sino artista. Tapos, si Yaya, di ba? May ano pa pangalan ni Paolo Ballesteros yun, di ba? Nakalimutan ko yung pangalan ni Yaya doon. Ano ba yan? Tapos si Mami Josie, di ba? So, ayan, ano na yan, isa-isa na yung lalabas dyan sa E.A.T. Yun ang ating topic tungkol sa E.A.T kaninang tanghali, Sabado. Sumunod, sundan natin yan sa, baka makalimutan ko, isingit natin itong It's Your Lucky Day. Ito yung pumalit pansamantala sa nasuspended na It's Showtime. Kasi start na ngayon yung It's Your Lucky Day. Yung binabasa ko kasi baka magkamali ako ng basa ng title. Ayun na nga, dahil natuloy na ang pagsususpende sa It's Showtime na 12 days. So, ano rin yun, 2 weeks din na hindi mapapanood ang It's Showtime dyan sa GTV.
Ang mapapanood sa GTV ay It's Your Lucky Day na ang host ay si Luis Manzano. Tapos, tinignan ko pa, parang ang mga nandun ay si Petit. Kilala niyo si Petit, 'di ba? Si Petit, si Negi, andun sila. Ayun. Parang maganda naman yung mga comment na nababasa ko tungkol doon sa It's Your Lucky Day. So, ayan guys. Dito ko na lang tatapusin ang ating chikahan. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. Good night and God bless!